Sa atin namang balitang lokal, Nueva Ecija, isa sa probinsyang masasapul ng malakas na El Nino simula ngayong Pebrero. Patubig na pinoproblema ng mga magsasaka, paano na? Isa ang lalawigan ng Nueva Ecija sa masasapul ng matinding init dulot ng mas malakas raw na El Nino ngayong darating na buwan ng Pebrero. Yan ay ayon kay PAGASA Administrator Doctor Nathaniel Servando. Nagbabala ang ahensya na mas matindi ngayong taon ang mararanasang tagtuyot kumpara sa nakaraang taon. Kung kaya nagpaalala rin ito na magtipid sa tubig dahil batay sa forecast mas kaunti rin ang magiging pag-ulan ngayong taon. Bukod sa Nueva Ecija, maaapektuhan din ng drought o tagtuyot ang mga lalawigan ng Benguet, Kalinga, Apayao, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Cagayan, Bataan, Tarlac, Zambales, Cavite at Palawan. Samantala, pinoproblema na ng mga magsasaka sa lalawigan ang patubig sa mga tanim nilang palay. Limitado na ang napapatubigan at mahina ang daloy ng tubig sa irigasyon ng N I A, kung kaya maraming mga palayan ang hindi naaabot ng tubig. May mga magsasakang matagal nang nakapunla ngunit hindi mailipat dahil uh, hindi naihanda ang kanilang mga palayan. May ilan na naibenta na lang ang punla at mayroon ding hindi na nakipagsapalarang magtanim dahil hindi nakaprogramang madaluyan ng irigasyon ngayong dry crop season. Dito sa Guimba, sa datos ng N I A Division five at six na nakakasakop dito, six thousand three hundred seventy-nine point four four sa sixteen thousand two hundred forty-one point six one ektaryang lupaing sakahan ang hindi nakaprogramang madadaluyan ng tubig sa irigasyon. Ang programmed area naman na nine thousand six hundred eighty-two point one six hectares ay may rotation scheme pa para, para lamang lahat ng nakapaloob dito ay maabot ng tubig. Dahil dito, kanya-kanyang diskarte naman ang farmers sa pagtatangkang makapagpatubig sa kanilang palayan. May ilan na halos nag-aaway na dahil uh, kahit bawal ay hinaharang ang daloy ng tubig sa pamamagitan ng sandbagging. Ang mga magsasaka naman na gumagamit ng bombang patubig ay dumaraing din sa lakas ng konsumo nila sa krudo.
True, true.
True. True krudo.
Oo.
<laughs>
<laughs> Ah, February, ano?
Oo, February daw.
January fifteen tayo ngayon.
Ma-
Radyo Natin.